Report. Energy News Report.
Kasimanwa, una-una, nagapaabot kita it condolence, no, sa pamilya Estolloso, iya mismo sa anda karon nga panimaeay, ag kaatubang naton makaron, napasaeamatan ta man, at least nagtao man katon it oras si Mrs. Arlene, no? Mga kasimanwa, raya rong misis ni Vice Mayor Julio Estolloso. Mangutana kita, ma'am, kasan-o nag-abot iya ro labi ni sir?
Bali kahapon, Domingo it hapon it mga gapa-4.
Hapon it kahapon.
Sa hapon.
Okay. Ma'am, sayod naton ro kasubo kara nga isabat nimo, no? Pero mas mayad mangutana kita. Sa adlaw ngato nga nasayuran nimo nga natabo ra kay Vice, siin ikaw ag ano ro imong naging reaksyon?
Hay, siyempre, hay Biyernes to, idto ako sa eskwelahan, sa Mangan National High School.
Oo.
Since idto ako gaturo sa eskwelahan ko.
Oo.
Hay, since may klase that time, may oras ato hay mga 9:30 siguro to.
Oo.
Hindi ko maalala. Napan-uhan ko lang kaibahan nga maestra nga gadudaeagan. Alin ta makon imaw to, nagakupang, tapos hay naghambae ngani imaw sang kaibahan dayon nga maestra nga, kuan, sugid na siguro kon ano na to, inagtunan din ako sang kaibahan man ngani nga, mana nang, hay hindi ka mana magpahinali mana, haman makon naalin, ano makon do balita ay, man ako. Hay, basta mana, hindi ka mana mag-ano mana ha, hay may baso ta eagi sanda nga.
Oo.
Painom ako, alin makon hay.
Nagaklase gid at that time ikaw?
Hay ginaano na mabasa, maalin ako kung ano, mabatian ko ro balita kung alin to, hay, mana, si Nong Julio mana hay nabaril mana idto sa Ibajay. Ay, ginakibot ako ron. Sin-o ta makon nagbaril kana? Hay, suno sa anang nakita ngani sa Facebook ngani, sa ano ay.
sa, oo, oo,
Baril mana imaw, SB mana nga si Myril mana to nga. Oo, natin mana kuno, mana to. Siyempre, wa man sanda idea ron kung sin-o. Tapos, oo, oo, yun na lang ako basa idto sa ano, ay, kibot gid ako, no, ito, ano gid ako, no, makot gid obra ta makon nana to. Ano ta makon, saea makon ni Julio.
Dayon imo nga pag-ano,
dayon, mapaagto ako to sa Ibajay, gin-confirm gid anay ito, gintawagan ko kung siin hay.
Oo. Anang number mismo gin-contact nimo?
Wa man lang, inaso sa office ngani ito, aron may connection it internet.
Okay, okay, oo.
Tawagan nanda ito ro district hospital, Ano ay, ito ron ay.
oo.
Ay, tungali pa ako na si Julio. Ay, nang, alam ko na, basi kung, alam ko na, basi iya lang, dahil mana, ikaw man lang, diretso sa ospital sa Kalibo.
Oo, basi daw abi.
Kuan man na, hay, idto pa ta ngani kuno, agud basi magsalisi ngani kuno kung idto pa ta agto, ay.
Gin-awagan man nanda sa Banga rescue ngani kon agud madali ako makapanaw hay. Sana mat-ana, ay, nagtawag man abi ang unga ay di ngani ako makontak. Ay nagkuan dayon ngato nga si Padre Jose, iya lang mana ikaw mana ni sakay mana, sueangon ta mana una sa Mangan.
Okay.
Ay, ito hay nauna ngani rescue ngato, ginpabalik lang ta sa Banga. Padre Jose lang ron dayon kakon.
Wa ikaw nakailis, diretso
eon. Wa man, alin makon to, alin makon natabo kay Julio, ay wa man imaw na, di na mabuhian ra anang hambae kon alin, pwede ya, wa ta siguro mo ang sulit, naghagad tuktok ako, nagtangis, ay. Alin makon natabo kay Julio, ay. Tinangis man imaw ngato.
Okay.
Ay, bad, ano man na lang, nagpanaw kami, diretso na man kami. Nalalayan man dali ako sa akon daywang kaibahang mga ka-teacher na ako, nag-iba na lagi ako. Oo, basi maalin ako. Hinapit din namon ang unga idto sa Numancia, sa seminaryo.
Oo.
Ay, nagtangis man ang unga ngani.
Pag-abot idto mo, nagdiretso kamo sa ospital?
Ha?
Sa ospital kamo nagdiretso dayon, sa Ibajay?
Ano gud, halin sa eskwelahan, nagdiretso kami sa Numancia, sa Ibajay din kami ngato.
Oo.
Ito din sa district hospital din.
Oo. So, naabutan mo pa ta idto sa ospital gid mismo si Vice, sa Ibajay Hospital?
Ito, wala ko nimo na, ano, nag-abot kami to mga before 12 siguro to, mga basta mga 11:30 siguro.
Okay. To cut the story short, ma'am, ano ro nakaabot kimo nga information regarding sa motibo sa pagbaril ni SB Mayrel kay Vice? May ideya eon ikaw?
Wa ako't mga ano nga abot nga mga haman, ano ra anang motibo. Ito ngani, wa man it mahueod ra anang gin-obra. Ano gid ra motibo gid ana?
Oo. May hasusugid-sugid man kimo?
Kamatuoran hay, wa man, sa anda nga kuan hay, wa man sanda alitan mana nga natabo mana, mga rivalry mana sa alin, sa politika, alin, kay sangka partido man sanda.
Oo. Si Vice wa gid hasugid kimo, in fairness?
Wa ron mga ano, ana man lang ag istorya kakon kun. Istorya kami sa amon don, gihapon nga hay.
Oo, oo.
Kanya ni ra, napangamusta man ako ron kun ano ra anang mga whereabouts idto sa Ibajay.
Okay.
Kami lang mga one time ron nga nagausoy ngani kuno it nang mga ordinansa si Mga ano nga ron.
Kopya it ordinansa, oo. Oo. Okay.
Alin na makon dun?
Oo.
Para sa alin dun? Haman, iba makon ang kaibahan ga. Iba makon SB gausoy man mao ni, wa mat-a mana na ikaw mana. Ano, wa mat-a na akon padabi man ron do mga ron nga mga istorya.
Oo.
Ay, basta, mga passing na mga istorya man lang namon.
Oo, oo.
Yun man lang ron.
Okay. Hay nano reaksyon mo, ma'am, at the time nga nadakpan si SB it aton nga mga kapulisan ag nag-atubang imaw rito?
Ano imong reaksyon pagkadakop kana?
Hay, wa man ko ideya pa ngani nga ano ngaron, siguro akon ang focus ngani ito mat gihapon, so wa ta kasayod kon hadakpan sa time nga ano ngato, kon hadakpan, wa ta kasayod kon alin man ta.
Okay.
At sa ospital ta dayon nakita ko dayon nga
Report. Energy News Report.
Kato ko nakita.
Oo.
Ato nga, sa eayo ta na, iya ta kami sa, ano, sa Wa gid aron, hay mas agtunan ko ngani makon.
So, wa kamo kaistorya? Oo, sige, sige.
Ko gid imaw it.
Oo.
Ano nga, sa kaakig ko man ron nga, amat na ron na si Julio nga.
Oo.
Wa ta ka, ano nga, wa ka laban-laban ron ay.
Idto sa opisina,
may, di ta ngani kadasig imaw ron magtikang ngani, di sa ana nga ron nga.
May ano imaw hay? Sangkurot sa siki?
Anang siki karon.
Gali?
Oo, Aron, paano na, indi ta imaw kadaeagan kon pagbaril kana, kon may chance.
okay. Ano nga siki na? Left, right?
Anong left?
Sa waea? Tuo.
Left.
Sa left side?
Oo, Indi ta imaw kadaeagan kon may chance imaw kato nga kon sang bala ka, sang baril kana, hay makadaeagan pa ta kon tama na imaw.
gali. Oo.
Indi gid aron ay sa kahinay anang pag-ueag eh. Ang diperensya sa anang siki ngani.
By the way, ma'am, daya ngara nga baeay hay kay sin-o ra, ana or imo, sa imo nga side?
Daya, iya, since ay taga-Banga mat abi ako iya mat, ana ra hay, ana ra sa amo nga side sa akon nga nanay.
Sa imong side.
Nga gin-develop ko ta.
Oo. Ancestral house?
Oo, man ta, pero Iya ta, bali ako ta iya kara mat sa amon.
Okay. Oo. Ay, what about sa Ibajay? May baeay man ta kamo idto?
Oo, bali common house man to.
Okay.
Si nanay, oo, nanay ni Julio.
Oo. Oo. Pilang bilog, ma'am, inyong mga unga, would you mind?
Hello?
Inyong mga unga?
Daywa ako mga unga, eaki ag bayi.
Daya youngest?
Daya ang panganay.
Panganay?
Panganay.
Oh, panganay. Okay, sige. Ma'am, if ever hay mangutana man kita, no? Gintaw-an kamo't kopya it daya nga sa report it SOCO kung pilang bilog gid man tanan anang igo?
Hello?
Anang igo tanan, ma'am, kung pilang bilog?
Wa ako nag-ano kon.
Wa pa.
Di ko ta maano, basta ra akon pagkasayod hay nagkita ko didto sa ana ko may igo iya sa dughan, may sa anang may kilikili ag pag ano ho, pag-autopsy ngato hay may nabuoe pa gid nga tatlo nga ka bala sa likod na lang ngato.
Oo. Grabe gid. So, na-autopsy gid man gali man ta imaw. Okay, sige. Hay, naya nga, sige ma'am, sayod man naton mabug-at para kinyo, ag medyo blangko pa gid kamo sa kun anano ro mga motibo, and na-mention mo man ngani earlier before the interview nga medyo tentative pa ro inyo nga schedule. Kung ikaw pangutan-on, ma'am, in behalf sa imo nga pamilya, anong gusto mong ipaabot kay SB Myril?
Kung pasugtan nga ta makon ako ha. Kanay.
I mean, sa kiha na lang, sa kaso na lang kamo mabawi man ta.
Ay, obrahon gid namon don nga mataw it hustisya tara. Inobra nana sang asawa kara. Kun ano ro ginakuan it kanay duyon ta ron nga obrahon gid namon tanan nga.
By the way, ma'am, masingit na lang ako, ano, naintindihan ko ro kabug-at abi it imong buot. Sino nag-decide nga iya anay?
Ay,
iya, ihay, ikaw mat-a?
Ako ta ron bilang asawa hay.
Oo. Ag ro sa Ibajay ngato, hay sin-o man kato makaron? Kamo man gihapon, ma-transfer,
daehon man iya? Nag-istorya man ta kami sa among pamilya.
Okay,
okay. Mga manghod ni Julio, ay, siyempre sa ngaean nga.
Oo. Pila sanda magmanghod kara, ma'am, si sir?
Lima, si Padre ro panganay, oo. Bali pangatlo si Julio.
Oo, okay. Sige, may gusto man ikaw nga ipaabot sa publiko nga gustong magduaw iya, basi may privacy kamo nga gina-ano, kun ano man. Sige, ma'am.
So, iya makaron nga hamyang sa Banga, no? Akon nga asawa nga si Julio kun ano, ipaisayod namon sa tanan nga iya imaw makaron sa Banga, makaron, ag ibabalik imaw sa Ibajay after 1 week.
After 1 week. Oo.
Siguro mga Domingo it mga ala 1 hay dag-on imaw idto sa Ibajay.
Sige, Ma'am Arlene, salamat gid ag nagapaabot kita uman pagpangasubo man sa bilog nga pamilya. Thank you, ma'am.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.